Ipinagdiriwang ngayon ang grande at bonggang selebrasyon ng Aggaw na Gamu ng maliit na bayan ng Gamu, Isabela. Sa panayam ng IFM News Team kay Director General Maricell Lycia Tadeo, 2 buwan ay ginugol nilang panahon upang paghandaan ang kanilang pista, kabilang narito ang paghanda sa mga venue na gagamitin at mga kalahok sa mga aktibidad. Aniya, tampok sa kanilang selebrasyon ang Gabi ng Gamueño, Mutya ng Gamu, Laro ng Lahi at Medical Mission. Dagdag pa niya, ang temang Aggaw na Gamu ay naglalayong pag-isahin ang mamamayan ng Gamu sa kabila ng pagkakaiba ng kultura at tradisyon. Samantala, magpapasaya at magpapakilig naman sina Ian Veneracion, Christian Bautista, Jonalyn Viray at Lucas Garcia sa 2 araw na selebrasyon ng Aggaw na Gamu.
Dito po sa ating Mutya ng Gamu 2024, ito naman po ay open po para sa lahat. And marami po tayong mga bisita pong darating, lalong-lalo na po yung mga artista nga po na si Miss Jonalyn Viray at Sir Christian Bautista na magse-serenade po sa ating mga candidates. And sa araw nga po ng kapistahan po namin sa August 23, kami po ay masaya at nalulugod po kung kayo po ay makakapunta sa araw ng aming kapistahan. Open naman po for all itong Fiesta ng Gamu.
Yan ang naging mensahe ni Director General Tadeo sa mga nais magtungo sa kanilang pista. Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!